K C Concepcion, agaw pansin ang kanyang mas slim na pangangatawan. Hindi pa kailanman naging ganito ka-motivated si K C na makamit ang kanyang fitness goal. Sa kanyang post sa Instagram, ibinida ni K C ang kanyang mga sexy photos. Inilahad niya ang kanyang mga plano upang mawala ang ilang taong pagtaas ng kanyang timbang. Nakatuon siya sa masiglang lifestyle change na may kasamang tamang pagkain, ehersisyo, pagpapahinga, pamamahala ng stress, at pagiging mabuti sa kanyang isipan at katawan araw-araw. Noong taong twenty twenty, ibinunyag ni K C na ang pagkakaroon ng Polycystic Ovary Syndrome o P C O S ang naging sanhi ng kanyang pagtaas ng timbang, dahilan upang ipagpaliban niya ang pagtanggap ng anumang alok sa showbiz. Sa isang panayam sa Team Yap Live sa YouTube, sinabi ni K C na labis siyang nagpapasalamat sa trabaho ngunit dahil sa sobrang pagtaas ng kanyang timbang dulot ng P C O S, nais muna niyang makabawi at maging nasa kanyang pinakamahusay na kalagayan. Ayon pa kay K C, gusto niya maging physical na fit at gusto niyang magmukhang maganda. Gusto rin niyang maging firm ang kanyang katawan. Kapag maganda ang itsura daw niya, maganda rin ang kanyang pakiramdam. At iyon ang nais niyang ipakita sa mga tao sa screen. Ganoon lang daw iyon kasimple. Sinabi din ni K C na nais niyang pag-usapan ito dahil iniisip niyang mas maraming kababaihan ang dapat makaalam tungkol dito dahil marami ang may ganito. Medyo karaniwan din daw ito pero hindi gaanong napag-uusapan. Ito ang dagdag ni K C. Sa kabutihang palad, may O B G Y N si K C na gumagabay sa kanya upang makayanan ang P C O S. Taong twenty twenty-three, bumalik si K C sa pag-arte nang siya ay gumanap sa Asian Persuasion. Ito ay isang proyekto sa Hollywood na binubuo ng iba pang mga Filipino-American na bituin at mga producer. Bumalik si K C sa Pilipinas noong nakaraang summer at isa sa mga prioridad ng aktres sa kanyang pagpunta sa bansa ay ang muling pagbalik sa tamang porma na nakaagaw ng pansin sa kanyang mga tagasunod.
Maliban dito, usap-usapan rin noong June twenty twenty-four ang pag-unfollow ni K C sa kanyang Swiss na boyfriend na si Michael Woodry sa Instagram, na muling nagpasiklab sa chismis tungkol sa kanilang paghihiwalay. Napansin din ng mga mapanuring mga netizens na hindi na rin sinusundan ni Michael si K C, ngunit naka-follow pa ito sa kanyang ina na si Sharon Cuneta. May twenty twenty-four, nag-post si K C ng mga kahanga-hangang larawan sa kanyang social media account. Kalakip ang isang malalim na caption. Sa mga larawan, ipinakita ni K C ang likod ng mga eksena ng isang photoshoot at isinulat ang caption na Moving On. Naka-off ang comment section sa post na ito ni K C. Nalungkot ang kanyang mga fans na umasang ito na ang huling lalaking iibigin ni K C at ang makakasama niya sa panghabang buhay. Ang latest scoop ay single pero di pa ready mag-mingle ni K C ngayon.